Pag-uwi. Dahil alam po natin, syempre, huwag kakalimutan ang blow bagets. Okay? Blow bagets. Very, very important po ito mga kasama. At uh, syempre, ibig sabihin yan, check the battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire, and self. Pag kayo'y babiyahe, huwag kakalimutan ang blow bagets. Bakit nga ba? Very important na maalala ho natin ito kasi number one, baterya. Eh, ayaw naman ho natin maantala yung biyahe natin kapag tayo'y naubusan ng baterya habang tayo bumabiyahe. So make sure natin na nasa kondisyon po yung baterya ng ating sasakyan dahil kung hindi, may tendency na baka mamaya po eh, sa inyong pagbiyahe bigla maantala yan ng dahil sa hindi naka-charge or hindi maayos ang inyong mga baterya. Eh kung luma na, palitan na po agad. Okay? Yan po ang inyong pakatatandaan. Okay, baterya. Lights. Alam niyo po, may mga napapanood ho tayo sa social media na mga ano ho, na mga sasakyan na bumabiyahe na nagkakaroon ng problema dahil patay ang ilaw o sira ang ilaw ng kani-kanilang mga sasakyan, lalo na kung bumabiyahe po na madaling araw o gabi. Make sure na maayos po yan dahil kung hindi, tendency eh baka mamaya eh makadisgrasya ho tayo ha. Mamaya babalikan natin yung iba dahil ating mga kapanayam, ang spokesperson ng Toll Regulatory Board. Uh, pag-usapan ho natin itong uh, sitwasyon sa ating mga tollways at nasa kabilang linya na si Sir Julius Corpuz. Sir Julius, magandang umaga po and welcome back to the program, sir.
Magandang umaga po, Sir Ramsey, at uh, sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa inyong programa sa D Z X L. Isang magandang umaga po sa lahat.
Okay. So, Sir Julius, so far, kamusta po ang mga sitwasyon ng ating mga expressways pauwi ng iba't ibang mga probinsya, sir?
Uh, sa ngayon po, uh, the situation is uh, we, we, what we can consider normal traffic pa lang po as of this time.
Mm-hmm.
Pero mamaya pong hmm, hapon at uh, hanggang sa gabi, may inaasahan namin na magsisimula na po yung exodus ng ating mga motoristang palabas ng Metro Manila. At yan po yung magtatagal uh, muli, no, sa uh, tomorrow um, uh, uh, ba, uh, after lunch ang inaasahan nating pagdagsa ng uh, motoristang palabas ng Metro Manila. Uh, katunayan nga po, uh, nasa labas kami ngayon ng uh, kasama po namin ng uh, Executive Director ng Toll Regulatory Board, si Attorney Carullo, uh, upang kasamang road safety team namin, upang tignan ang uh, actual na kalagayan ng ating mga expressways.
Mm-hmm.
Galing na po kami sa Toll Operations Center ng N L E X.
Mm-hmm.
Nandito kami ngayon sa Petron Marilao. Nang sa ganoon, makita namin yung mga uh, assistance centers nila rito, yung mga ambulance, yung mga uh, other measures and uh, freebies sa kanilang binibigay at ibibigay sa motorista sa inaasahang pagdagsa. At uh, iikutan po namin ang iba pang uh, mga expressway. Uh, yan po ay bunsod ng uh, kautusan ng ating uh, uh, butihing kalihim ng transportasyon, no, na si Sec Vince Dizon, na kailangan mabigyan ng isang ligtas, secure at komportableng paglalakbay ang mga motorista natin ngayong panahon ng Semana Santa.
Mm-hmm. Okay. So, Sir Julius, so far, nitong mga nakaraang araw, meron na ho ba tayong bilang kung gaano na ho kadami ang uh, na-monitor nating mga bumiyahe pauwi na ho ng kanilang mga probinsya?
We have not noticed a big surge po, uh, Sir Ramsey, as of today uh, na nangyari.
Opo. Mm-hmm.
May pabugso-bugso po, no? Gaya kagabi, may medyo may isang bugso na na nangyari ng pa, pa-norte uh, between six to uh, in the evening up to eight or nine in the evening po, umaba yung traffic natin ng konti dito sa Balintawak. Subalit uh, hindi pa ho yan, no? Hindi pa ho yan ang inaasahan nating uh, uh, pagdagsa ng motorista at uh, yan po ay mamayang hapon at saka bukas. Kaya po ay uh, uh, nag-iikot po kami ngayon at ang ating, ating uh, mga toll operators natin mukhang talaga naman po pinaghandaan na uh, itong uh, pagdagsa ng motorista natin uh, mamayang hapon, bukas at uh, sa para, uh, parating din na uh, linggo at Lunes ng, uh, ng uh, Holy Week na to.
Okay. Sir, yung ating mga toll gates, kamusta naman po?
Maayos pa naman ho sa ngayon, uh, Sir Ramsey. We, we are not experiencing any major uh, issues sa ating mga toll plaza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung panaka-nakang hindi nababasa ang mga R F I D nila, eh meron na po tayong nakalatag na alternatibo uh, nang sa ganon ay uh, maibsan yung mga ganyan mga problema.
Mm-hmm.
May toll assist personnel na ipapa uh, i-deploy ang ating mga toll operators kung sakasakaling magkaroon man po ng problema uh, sa kanilang mga R F I D.
Mm-hmm.
At uh, mga technicians din kung sakaling kailangan palitan yung equipment uh, ng uh, kanilang mga sistema. Ngayon, uh, uh, paalala lamang po dun sa mga R F I D subscribers natin na uh, bago naman po kayo pumasok ng ating expressway, siguraduhin nyo naman pong may sapat na kayong load nang sa ganun ay hindi mas mabilis po at mas magiging maayos ang uh, uh, paglabas niyo po at pagbayad ninyo dito sa ating mga R F I D Toll Plaza.
Mm-hmm.
Doon naman po sa wala pang R F I D, may panahon pa para magpakabit. At uh, libre naman po yan kung gusto ninyo. Yun naman pong wala talaga at uh, kailangan uh, gamitin ng expressway, uh, nawa po ay uh, Uh, doon kayo sa designated cash lane na uh, pumunta at doon po tatanggapin ang cash payment ninyo.
Okay. Pero sayang sir, no? Mas maganda kung may R F I D kasi mas mabilis, ano ho?
Makikita naman po nila yung kaibahan ng uh, bilis na transaksyon kung naka-R F I D kayo at uh, uh, perennial po yan, mahaba talaga ang pila dito sa cash lane natin sapagkat it takes around twenty-five seconds to thirty seconds to process one transaction.
Mm-mm. Mm-hmm.
Sa R F I D, eh, five seconds lamang. At uh, kung ano man po yung mga naging problema noon ay halos po yun ay inaayos naman na at patuloy pong inaayos pa sa ngayon.
Okay.
Uh, bagamat ganun po ang sitwasyon natin, uh, tayo'y tumatanggap pa rin po ng uh, cash payment as of now uh, para sa ating motoristang wala pang R F I D.
Okay. Now sir, kung uh, ako ay uh, motorista tapos naisip ko na, uy, parang uh, sige na nga, magpapakabit uh, na ako ng R F I D. May mga nakahanda na ho ba tayo mga stations kung saan tayo pwedeng magpakabit ng R F I D bago pumasok ng ating mga expressways?
Uh, mangyari lamang pong um, uh, pumunta sa website po ng AutoSweep at ng EasyTrip at nang malaman po ninyo kung saan kayo pwedeng magpakabit.
Mm-hmm.
Pati yung schedule po, meron dyan. Uh, may mga araw, of course, na I think uh, the, yung Good Friday, sarado sila.
Mm-hmm.
At uh, may mga araw din naman na twenty-four seven sila. So tingnan nyo lang po sa website para makabitan kayo ng uh, R F I D.
Oh. Okay. Sir Julius, I know you're busy, so ano po ang mensahe niyo po sa ating mga biyahero, lalong-lalo na ito ho, sigurado dagsa na ho mamaya ang ating mga babiyahe pauwi ng mga probinsya.
Opo, uh, kami po ay muling magpapaalala. Nais po namin kayong mabigyan ng isang ligtas, secure, at komportableng paglalakbay dito sa ating mga expressway. Nawa po ay number one, sana i-check niyo po ang kondisyon ng inyong mga sasakyan. Uh, at uh, ganun na rin po yung magmamaneho ng sasakyan ninyo. Pangalawa, uh, pakiusap po namin sa inyo, please observe uh, and comply with the traffic laws, rules, and regulations. At the same time, grant uh, road courtesy at dagdagan niyo po ang pasensya niyo kung sakaling naghaba ang traffic o bumigat ang traffic at lalo na kung nagsabay-sabay ang inyong pagda, pagbibiyahe, at dagdagan lang po ng konting pasensya.
Mm-hmm.
Uh, nais po namin kayong makarating ng matiwasay sa inyong mga destinasyon. Uh, sana po uh, you will have a, a very uh, wonderful, blessed, and meaningful Holy Week.
Okay. Sir Julius, thank you for the time. Mabuhay po kayo, mabuhay ang T R B. And uh, till next time po, mag-iingat din po kayo sa biyahe, sir. Salamat po.
Maraming maraming salamat po, Sir Ramsey, at sa lahat po ng ating kasamahan sa D Z X L.
Ayan po si...
Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.
Thank you very much, sir. Ayan po si uh, Sir Julius Corpuz.